Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Thursday. Alam niyo na, pag Thursday is Arranque Day. Nandito po tayo ngayon para i-update po kayo sa inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa channel na ito. Malapit na po tayong mag 20K subscribers, kaya maraming maraming salamat po. Tara na, samahan niyo po kami. Let's ride and roll.
Eh, maganda nga po.
Yes po.
Ito, nandito tayo sa kay Kittens yan, sa FB page niya, Ate Rhea.
Yes po. Oo. Yes po.
Ayan.
Ayan.
Update po kami.
So, dito tayo start. Ito.
Naku, madami naghahanap ng kitten.
Opo, ayan. American Tabby Persian. Lalaki, 6'5".
6'5" na lang.
6'5". May kasamang cage.
Apo.
Ito yung dalawang babae.
Ah,
Ayan.
ganda ng kulay.
Ayan. Isang dalawa, isang tortoise shell. Ito kaliko. Dalawang babae.
Okay.
6'5", 6'5" din siya.
Ayan. 6'5" na lang. Ang gaganda.
Tapos, ayan. Magaganda lahat. Ito mga bagong dating.
<laughs> Ito maganda, nakikita ko kanina pa.
Oo, ayan mga bagong dating.
Ay, ganda.
Persian cat na smoke blue.
Ang ganda niya.
Yung last, first batch, nawala na, ubos na yon. Yung mas, second batch, oh, eto na sila ngayon.
Oh, ito second to, second bar. Oh.
Ito, 8,000 lang may kasama ng cake.
May babae, lalaki po.
May babae, may lalaki. Ito lalaki to.
Okay po. Ang ganda. Ayun, ang ganda ng mga mata.
Lalaki. Opo. Sa lalaki, babae.
Ayan, ang ganda niya, Ate Rhea.
Ito.
Oh, sino?
Babae yung isa. Ito ay lalaki pa din.
Ang ganda ng mata mo.
Ayan, mga smoke blue.
Kala mo, may tulis pa yung ano eh.
Pero mahaba ang tenga.
Oo.
<laughs> Ayan, dalawang babae, dalawang lalaki.
Ayan.
6'5" din yun.
8,000.
Okay, 8K. Ayan ah, apat ang available.
Apat na lang sila. So, yung first batch kasi, nakuha na.
Oh. Ayun.
Ayan. First batch pa eh, no?
<laughs> Ang ganda eh. Pare-parehas yung kulay nila.
Oo, puro lahat ay gray.
Oh.
Ito, meron tayong Persian cat na mga young adult.
So, yun lang yung kitten natin, Ate Rhea. Oh, ito mga.
Ito mga young adult, mga 8 months, 6'5" lang din.
Apo. Oh, hindi ka na maghihintay kung magbe-breed ka, no?
Oo. Oo, yan. Mga ready to breed na sila.
Apo. Lalaki yun, ah.
Ito ay, ito may pagka, ito ang kulay nito is kaliko.
Apo.
Pero lalaki.
Ah, ito kaliko to.
Oo, kaliko. Ayan.
Okay.
Ayan.
Lalaki, parang rare yun, ah.
Lalaki. Yes, rare yun. Yung isang kaliko namin, nabenta na. Sa pangalawang kaliko siya.
Oh. Ito rin po ba kaliko tawag dyan?
Ito kaliko, babae naman to.
Apo.
Yan, babae.
Ayan, oh. Magkapatid po ba sila? Ayan, magkapatid sila.
Kapatid.
Kaya pala.
6'5", 6'5" lang.
Okay. Orange ang mata niya.
Orange ang eye.
Taba. <laughs> Ang ganda ng balahibo, no?
Oo, mga kapal.
Makapal.
Ito si Ginger and White natin.
Apo.
Lalaki, 6'5" na lang din.
Okay, 6'5" na lang po sa kanya.
Ayan, maganda na siya.
Ah, ang ganda na.
Lumaki na siya dito.
<laughs> Ah, oo.
<laughs> Kunin nyo na, ayan.
May tawad pa.
4 months na siya, oo.
<laughs> Ayan.
Para magkaroon na siya ng bagong ano.
Tama, oo nga.
Oo. Last December, yan pa yung natira.
Okay, siya na lang pala.
<laughs> Oo. Tapos, eto, kaliko ulit. Medyo shedding lang.
Apo.
Medyo nag-shed na, pero pabalik. 6'5" na lang din. Babae.
Ganda ng mata, oh.
Ayan.
Maaamo naman sila, eh, oh.
Oo, maaamo lahat sila.
Ang ganda ng ano niya, balahibo.
Malaki din na sukat.
<laughs> Ganda.
Ayan. Tapos, meron pa kami kaliko ulit. Ayan, hindi ko na siya ilalabas.
Apo. No, sige po.
Ayan, tutulog.
Tutulog eh.
Oo.
Papahinga. Ay.
Ayan. Babae.
Babae po siya. Okay.
6'5" din. Tapos ito, hindi ko na rin ilalabas.
Apo.
Persian cat.
Mukhang tatalon ah. <laughs>
6'5" na lang.
Okay. Ayan, 6'5 na lang.
Ito kasi naka-reserve na eh.
Ah, okay po. Pero 6'5 din po sa kanila.
Oo, nakuha na din siya.
Okay. Ayan.
Next.
Naku, ang ganda ng mukha nun ah.
Ito. Oo, kasi shedding. Ito, pareho na lang din. 6'5", 6'5" na lang din.
Okay po, 6'5 din sa kanya.
At saka to. Itong cream and white na to. Ayan.
Ang lambot.
Ayan. Mga bagong dating yan.
Uy, oo. Ayan, 6'5 na lang din.
Galing kay Julius Petshop.
Okay po.
<laughs> Ayan.
<laughs> May pusa din pala si Julio.
Ano.
<laughs>
Yes, galing ng Tarlac. Kadadating lang din yan.
Ah, kaya?
Ito. Tapos, meron kami Himalayan babae.
Apo.
Ito, 6'5" na lang din siya. Ayan.
Babae, oh.
Maganda yung balahibo niya. Magaling.
Proven na po ba siya?
Oo. Nanganak na siya. Ayan yung dede niya.
Ay, oo.
Oo. Ayan. Pero may naghahanap ng mga mapapangasawa. 6'5" na lang din. Tapos, oo.
6'5".
Ito yung last. Ito, may pagka-exo. Ayan. Exo, babae.
Ay, oo.
Ayan. Pango.
Oo, ang ganda ng mukha.
6'5" na lang din.
Okay po. 6'5 na lang.
Ayan.
Lalaki ba yan? <laughs> Ah, babae nga.
Babae. <laughs> Babae.
Ang kapal ng buntot mo.
Oo, makapal yung balahibo niya sa buntot.
Oo.
Tapos yung last, ayan, 6'5" na lang din siya.
Ang ganda ng mata nito.
Lalaki.
Ayan, 6'5 na lang din. So, inquire lang po kayo kay Ate Rhea. Marami pa po siyang pusa.
Oo, meron naman. Madami naman.
Oo, pagka nag-request ka pa na may ganitong pusa kayo.
Baka sakali meron. Wag lang mga Mainecoon na, tsaka mga, oo, wala.
Oo, di ba? Huwag lang Mainecoon mahirapan tayo. Yung mga ragdoll, gano'n.
Mahirap maghanap.
<laughs> Wala pang gano'n si Ate Rhea.
Yan. Sa tatlo, wala pa.
Pero malay mo.
Marami nag-i-inquire talaga ng Mainecoon.
<laughs> So, dami naghahanap, no? At saka yung mga exotic, gray na British Shorthair, mga gano'n.
Oo, yun talagang, oo, wala pa. So, ano lang.
Pero madalang, nagkaroon ka ng dati ng British Shorthair na cinnamon, di ba?
Yes. Oo, yan.
Yun, isang araw lang yun. <laughs> Kasi ang mura naman nun, di ba?
Kinabukasan lang, nakuha ka agad. Opo, nakuha siya kaagad.
Oh.
Ayan.
Kaya, inquire ka na kagad. Agad-agad, no?
Agad-agad.
<laughs> Salamat, Ate Rhea.
<laughs> Okay po, bye-bye.
Thank you po.
Salamat. Salamat.
Yeah, magandang hapon, Kuya Marvin.
Ay, magandang hapon.
Ayan, mag-a-update lang po kami sa mga pusa nyo.
Yun.
Ang gaganda. Nakikita ko na. <laughs> Dito muna tayo.
Yan. Tayo. Ito mga doll face. 2 months.
Persian, no? Persian doll face.
Persian, oh. Magkapatid to.
Okay.
Tatlo to, dalawa na lang sila.
Okay po. Ayun. May mga gender po.
Ayan. Ah, lalaki, babae. Ito babae, ito lalaki.
Okay.
Ah, ano lang yan?
2 months pa lang.
2 months pa lang. Yan, 6'5 lang yan.
Okay, 6'5".
Ah, yung previous, pag-usapan na lang.
Opo.
Tapos dito, basta may, oh, may free yan.
Basta may pre-cage sila. Oh.
Ito mga ex flat face, ex Persian,
Exotic ba yan? Oh, ah, exo-Persian.
ex Persian, mga flat face yan.
Ih, ang cute.
Magkapatid din yan. Dalawa na lang sila.
Oo. Ay, ay, ay. Ayan, ah. Ayan, ang cute. 2 months din to.
Ah, 2 months din.
Ayun.
7'5 lang to.
Gender.
Ah, lalaki ito, babae.
Okay po.
Kaliko.
Oo nga, ang ganda. Ayan, 7'5".
Yung mga flat face yan, oo.
Same lang din yung mga free.
Opo.
Message na lang sila.
Okay.
May mga free ako.
May mga freebies to si Kuya Marvin, kaya swerte mo pag <laughs> free yun.
Oo. Magugulat na lang sila.
<laughs> Ay, ano ba to? Surprise.
Surprise na lang yan.
<laughs>
Yan. Ito mga Persian.
Ito mga Persian. Hindi sila magkapatid.
Ito, gray. Magkakapatid to.
Ah, okay.
Itong apat to.
Naiba yung color niya. Ito puro black talaga.
Ito babae.
Gender nitong isa. Okay.
Isang lalaki lang dito.
Ah.
Isa lang lalaki. Tatlong babae yan.
Ay, ang ganda. Ang ganda ng mata ng black, no? Ayan, no?
Ito isa na lang yung gray.
Okay. Magkano sa kanila, Kuya Marvin?
Ito 6'5 lang.
Ah, okay po. 6'5 na lang.
Yan. Message, message na lang.
Ayan, no? Tatlong black, isang gray, blue.
Isang gray.
Or blue. <laughs>
Opo.
So, yun sa baba natin. Ano itong mga to?
Sa baba. Sa mga oo, mga makakapal balahibo.
Parang ang kakapal ng balahibo nila, ha? <laughs>
6'5 lang din yun, no? Magkakapatid din to.
Persian sila. Ayan, ang ganda.
Yan, lalaki to. Ito yung isa babae.
Okay. Yung parang, oo, no?
Gray white.
Cream white ba tawag dyan?
Ayan.
Ayan. Ay, ang ganda rin.
Babae to.
Okay, babae. Magkano dyan?
Same price lang. Babae lalaki same price lang.
6'5"?
6'5 lang.
Okay po. Ay, ang ganda. Ang <laughs> ganda ng kulay.
Message na lang sila.
May freebies talaga.
May previous yan, oh.
So, pag binili mo, surprise yung freebies ni Kuya Marvin.
Oo. Sila na lang pabibili ko.
Tapos may free cage pa.
May previous pa yan.
Nagdi-deliver din po sila. At saka nagsiship din, di ba?
Nagpapasi. Ship, oo,
Ayan. Inquire na po kagad. Di na nakapagsalita si <laughs> Kuya Marvin.
nabubulol ako.
<laughs> Nuunahan ko na. <laughs> Ayan. Maraming salamat po, Kuya Marvin. May shoutout tayo, Kuya Marvin.
Salamat.
Shoutout kay Kuya Roy.
Nahiya ako eh. Shoutout kay Kuya.
<laughs> Ayan. Salamat po.
Sige, salamat.
Ang cute! Ilang months na to?
2 months yan.
Magkano naman?
Hindi, puro 6K lang.
Puro 6K lang.
Oo, lahat na rin. Ito lang iba.
O sige, yung malalaki lang. O, sige. Ayan, 6K itong ginger natin ha. Ang Persian ginger yung color ng ganda. O yan, 6K na lang. So maraming 6K dito kala Kuya Eddie Boy. Ito maganda rin. Oo, eto at saka to, magkapatid. Ang ganda. Ayan, o, ang liit. Ayan, 6K na lang yan. Sarado na na. Ito naman, 6K din siya. Ah, parang ganda nito. Ayan, o. Ayan, 6K na lang din. May babae ba dito, kuya? Ano?
Ito, babae.
Ito babae ito. So, yun lang.
Ay, ayun yun.
Ito babae ito. Ayan. 6K na lang dito. Ito lalaki ito, ah. Ito rin lalaki. So, ayan.
Ito, babae.
Ito babae. 6K din siya.
Oo, pare-parehas na. Parang iba kulay.
Ayun, ano kasi siya. Ito, Siberian nga ah.
Siberian.
Lalaki. Ayan, babae ito ah. 6K na lang din. Oh, may Siberian tayo. Ito din. Ito lalaki siya. 6K na lang din.
So, eto mga to. 8K lang.
Okay. Ah! Siberian din ba to? Hindi, no? Ang ganda ng mukha, oh. Ah, may 8K lang. 8K lang. Ang ganda. Ang cute na mukha. Ayan, 8K na lang yan, ah. Big bone. Talaga? Uy, 8K lang. Ang ganda nito. Magpapapicture ako. Ito, 8K din sa kanya. Uy, ang ganda nito. Yan, buksan ko lang una. Ayan, oh, ang ganda. Sa Persian din po siya, eh, no? May gray siya sa leeg. Ayan, 8K na lang din. Lalaki po, no? So, ito, sa kanya po, 6K din. Wow, ang mura lang po sa nila Kuya Eddie Boy. Ito, pure white, oh. Hello. Lalaki po ba to? Okay, lalaki po. 8K naman sa kanya. Magkano po? Ayan, 7K na lang siya. Ay, ito, meron pa silang ano, black. Siamese. Oo, pang ano lang to? Bombay Cat. Magkano po sa kanya? 3K lang po, oh. Ang ganda ng mukha. So, meron pa sila dito. Yung ito, 8K din, ano? Okay, 6K lang din po sa kanya. Okay, Persian lang din po. Kasama ba ito? <laughs> Lalaki. 6K din. Ayan. Ayaw tumingin. Ito, ang ganda, oh. Hello. Ayan, oh. Ganda niya. Ang cute ng mukha nito. Ang palang balahibo. Lagay ko na lang number ni Kuya Eddie Boy. Thank you.
Ginger or orange. Persian, 5 to 6 months. Yan po siya. Mabait kesa sa akin. Persian, male, 7 months. Ginger or orange ang tawag po dito.
Mabalahibo ho siya. Balahibo, mas makapal ang balahibo. Ayan ho siya. Balik sa inyo sa muna. Okay. Himalayan Persian, Choco Point, Snowshoe po, Lynx ang muka, 9 to 10 months na po siya. Nanganak na po ng isang beses. Possible na buntis. Possible lang po ha, para alam nyo. Breed Persian, white, male. Ayan po. 5 to 6 months old. Mabait naman. Ayan siya. Mas mabalahibong tignan pag personal kaysa sa picture or video.